Sensationalize yung sinabi niya na ako na lang, I take full responsibility.
Cummings, I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako ang managot. At ako ang makulong, huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman, nagtatrabaho lang. It will destroy the Filipino. It will destroy my country. And I will never allow it. Baski ako empleyado sa gobyerno o private citizen, I will do what is necessary to protect my country, my community, at yung mga anak natin. This is a matter of principle. Papagkamatayan ko yan.
Ano ang proseso nun at paano yan mararamdaman ng mga tinanggal at nakakulong ng mga pulis ngayon? Na ayon sa kanila ay ginagawa naman nila yung kanilang tungkulin, di ba?
So sir, with all the admission of the former president, dapat bang kumilos ang Department of Justice? Kasi sabi nga ni Presidente, former President Duterte, he's wondering bakit hanggang ngayon hindi siya kinakasuhan.
Again, um, nais kong basahin ang transcript mamayang hapon at kayo din. Magandang mabasa yung transcript. Nang walang emosyon, walang damdamin, wala kang mukhang nakikita, binabasa mo lang. Um, magandang makita yung mga pag-amin na ginawa niya doon upang matimbang ng buo at kompleto. Malamang, gagawin namin public itong transcript na ito. Bibigay, pagbibigay alam namin sa media, sa inyo, o sino mang ahensya ng gobyerno magnanais kumuha nitong sinumpaang salaysay hindi lamang niya, pero nung iba ding mga testigo na nagsalita kahapon.
Sir, before Marlon, ano masasabi mo considering na umuulan na pagmumura po yung nangyari sa investigation?
Well, magandang pinoint out ni Senator Risa na O A yung pagmumura at walang lugar yan dito sa Senado. Sang-ayon ako doon. Ang sagot ng dating Pangulo ay uh, nagkukwento lamang siya at ang kinukwento niya ay nagmumura siya noon. Um, hindi yata totoo yon sa lahat ng mga pagmumurang ginawa niya. At um, magandang na-point out yon ni Senator Risa dahil ayaw kong mamanhid ang Senado o ang lipunan o tayong lahat. Na isipin nating okay lang yon. Hindi okay yon, ha? At tama nga, gaya ng nasabi ko, na pinoint out yon ni Senator Risa kahapon.
Nasobrahan ba yung due courtesy na in-advise nyo na ibigay sa dating Pangulo?
Um, hindi naman. Uh, nilagay din siya sa lugar niya, kaugnay sa kung kailan siya pwedeng magsalita at hindi pwedeng mag, uh, mag, uh, salita. Pangalawa, gusto nga niya hanggang par- porkit siya'y ganun. Gusto nga niya hanggang madaling araw, eh, hindi naman ho tayong lahat ay ganun. At sa kawawa din naman yung staff na nandun naghahanda bago pa man sila dumating, ilang oras bago pa man sila dumating sa hearing kahapon.
Marlon.
Bigyan ako ng panahon ng Panginoong Diyos.
na makarating dito and I could talk publicly. Alam naman lahat ng mayors yan. Kulang talaga ang suporta. Ang pulis ko, hanggang sweldo lang yan.
I mean, yeah,
May pag-utos, walang gasolina, w- walang pang follow up.
Mister President, uh, uh, Mister Even uh, Senator uh, Villanueva uh, would like to excuse the President from this hearing.
Yes, okay. We su- we suspend so that the president can uh, can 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 uh, leave his hearing.
Ayaw, uh, ayaw ko kasi there are so many questions that would be left unanswered.
We suspend our, our hearing.